Hinarap nina Ian, <coughs> Lotlot, Matet at iba pa mga kapatid ang pagpanaw ng kanilang inang si Nora Aunor. Sa kabila ng mga pagsubok at hindi pagkakaunawaan, minsan ipinakita ng magkakapatid na sina Ian, Lotlot, Matet at Kenneth ang kanilang pagmamahal at pagkakaisa sa huling sandali ng kanilang ina, si Nora Aunor. Bago pa man pumanaw ang superstar, nandoon ang kanyang mga anak upang magbigay galang at magpaalam. Ayon sa ulat, hindi na muling nakapagmulat si Nora matapos ang isang medical procedure at pumanaw siya ng tahimik noong April sixteen. Sa isang press conference kinabukasan nito, emosyonal na humarap sa media ang magkakapatid upang magbigay pugay sa kanilang ina. Ayon kay Ian, ang kanilang ina ay isang huwarang ina na nagturo sa kanila ng tunay na pagmamahal at pagpapatawad. Nagpasalamat sila sa mga alaala at aral na iniwan ni Nora at pinahayag ang kanyang, ang kanilang walang hanggang pagmamahal sa kanya.
Kasama si Kiko, of course, dun sa kaniyang mga ano, hindi nabanggit, eh, si Kiko, oo.
Oo, si Kiko. Oo. Si Lotlot, si Ian, si Matet, si Kiko, at saka si Kenneth.
Si Kenneth.
Actually, hindi lang yung ano, hindi lang pagmamahal at pagpapatawad. Alam mo, isa sa mga itinuro ni Ate Guy sa mga anak niya, yung maging marespeto sa lahat ng tao.
Oo.
Which is nakita naman natin, di ba?
Oo, at yan ang narinig kong sinabi ni ano, ni Lotlot dun sa interview niya.
Mm-mm. True, true.
Tinuruan daw talaga silang maging ano, respectful, 'di
Maging magalang, marespeto.
Kasi si Ate Guy nakikita naman natin kung gaano rin siya kagalang, di ba?
ba?
Mm-mm.
Marespeto na. Isipin mo kahit sa edad niyang yun, talagang sak, oo,
Maopo.
Mm-mm.
Po, opo, o
maopo, opo, hindi nawawala yung pagka-opo niya kasi yun talaga yung pagiging values natin mga Pinoy, magalang, may respeto, di ba?
Mm, mm.
Mm-mm.
Talagang si Ate Guy, kumbaga yun ang pinamana niya sa kanyang mga anak na kailangan maging marespeto ka. And in fairness naman din sa mga anak niya, lumaking marespeto sa lahat.
Marespeto. Meron nga, meron nga ako, oo.
Lahat ng Ian Matet.
May napanood nga akong interview niya kay Jessica Soho.
Mm.
Ate Guy, sabi ni Jessica, yun nga tungkol sa pagpo at opo.
Mm.
Ang sagot niya, ewan ko ba mula bata pa ako hanggang ngayon nakasanayan ko na talaga ang mag-o, maggumamit ng po at saka opo,
Oo.
Mm, mm.
sabi niya.
Yun na siguro yung kanyang
Pe
Mm.
ano, way of ano, pagrespeto sa kapwa niya, 'di ba?
Pagrespeto. And for, kasi di ba tayo mga Pinoy, talagang maopo po at ma, may, may ganun-ganun pa, bless-blessan, di ba?
Mm. Bless, oo.
Until now, hindi pa naman nawawala.
Yun talaga ang in-instill niya in-instill
Mano po.
Mano po.
niya dun sa mga anak niya, 'di ba?
Yes, oo.
Oo.
At hindi ipinaramdam na si Ian lang ang tunay na anak, pantay-pantay sila,
Mm. Na alam naman
True.
'di ba?
natin na yung apat, di ba?
Oo, oo.
Pero talagang tinuring silang mga anak ni Ate Guy.
Sabi nga dun sa interview nung ano, ni ni Ian, ni Kenneth, si Kiko parang wala doon, si Ki si Kenneth ba yun or si Kiko? Sabi nga nila, Nung nalaman daw nila si Ian lang ang biological son, sabi nila, sa kinausap daw sila ni Mama Guy, sinabi sa kanila, "Ikaw, galing ka sa puso ko."
Mm.
Oo.
Yun ang sinasabi ni Mama Guy sa kanila at hindi ipinaramdam talaga na iba sila, 'di ba?
Mm. Parang pinaramdam niya na galing din sa kanyang sinapupunan yung kanyang mga adopted, di ba?
Oo. Correct. Oo, pero bigyan daan natin ang sabi ni Aida Fernando, "Good morning, avid fan ako ng superstar Nora Aunor, year seventies till now.
Yes.
Nakita ko sa video na nandun kayo. Lagi akong umiiyak 'pag napapanood ko ang mga video.
Yep.
R I P idol," sabi niyang gano'n. Oh, talaga.
Ang dami talaga nagmamahal sa superstar, di ba?
Correct.
Isipin mo hanggang ngayon, ang tagal-tagal niya na sa showbiz, pero hanggang ngayon aktibong-aktibo pa rin siya, di ba?
Sobra, sobra.
Oo.
Nawala lang siya sa showbiz dahil nga yun, yung, yung kinuha na siya ni Lord, di ba?
Oo, at nararamdaman ko ang lungkot ni Rodel, damang-dama ko ang lungkot niya talaga.
Pero sayang, uh, naman natin. Alam naman natin na siya ang pinaka-close talaga kay Ate Guy na isipin niyo po si Rodel, idol niya si Ate Guy, pero hindi niya inisip na magiging kaklose siya yung nag-iisang superstar.
Oo. Hindi kin inisip. Ka-close niya.
At kami rin po yung nalulungkot dahil talagang si Ate Guy, nakasama ko rin. Hindi naman kami naging close na ni Ate Guy, pero naalala ko nung, ay bukas lang sa tribute, no, mali.
Oo, sa tribute na lang.
Oh, ako din may ise-share din ako
Wag na lang. May share
Oo.
bukas.
din ako.
Abangan niyo po yang mga ise-share namin 'no, 'di ba bukas para kay
Bukas po, tribute namin kay Ate Guy.